Sa kabila ng mga haka-haka ukol sa kalagayan ng P B A legend na si Robert Sonny Jaworski, nagbigay ng update ang kanyang anak na si Pasig City Vice Mayor Robert Dodot Jaworski sa tunay na kondisyon ng kanyang ama. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Taong twenty twenty-one nang madiagnose ang P B A legend na si Robert Sonny Jaworski ng isang rare blood disorder. Kaya naman ganun na lamang ang pag-aalala ng mga tagahanga ng tinaguriang The Big J. Kamakailan, pinawi naman ni Pasig City Vice Mayor Robert Dodot Jaworski ang pangangamba ng karamihan nang ihatid ang mabuting balita tungkol sa kanyang ama. Sa kanyang eksklusibong panayam sa P T V Sports, ibinahagi ng nakababatang Jaworski na unti-unti nang umiinam ang kondisyon ng Pinoy basketball icon.
Every day nga, pag bumababa ako sa ating uh, mga barangay, no, sa ating mga komunidad sa Pasig, not a day goes by na hindi tinatanong ng tao kamusta si daddy ko. And, uh, you know, ako, I'm, I'm just very thankful na yung parang roughest part ng kanyang uh, naging karamdaman, eh, medyo naayos na po ng kahit papano.
Dagdag pa ni Dodot, hindi rin totoo ang mga bali-balitang bedridden at walang malay ang kanyang ama.
He's just weak. He's just weak. Oh, because nga yung mga kanyang mga sakit na uh, nagpatong-patong na, eh, yun nga, nagkaroon siya ng uh, issue with his kidney. Um, but now he's out of the woods already.
Sa kabila nito, nananawagan pa rin si Jaworski ng patuloy na panalangin para sa recovery ng thirteen-time P B A champion.
Medyo mahina pa rin siya. But at least now he's at home. Dati kasi balik-balik kami sa hospital. But thank God na uh, every time naman uh, medyo, you know, blessings from the Lord na binibigyan siya ng healing. And uh, now he's home lang, nagpapalakas, nagpapagaling. So, but we still uh, continue to ask for your prayers, no? Na sana bumalik yung dati niyang lakas para sa ganun, eh, makasama ulit natin ang ating idol na si Jawo.
Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.